So mga idol, naa pa ko'y laing i-share mahitungod sa gamit sa usa ka hambabawod, dili lang para sa binat or bughat, pwede pud ni siya, mga idol, atong itampoy kung labdan ka sa ulo. So ingon ani, mga idol. So mo ni, mga idol, mangita lang ka og udlot sa hambabawod kanang ingon ani nga porma, ingon ani pakadako, imo na siyang putlon. Pagkahuman, imo na siyang ikason. Kuhaon nimo ning dinhi sa may puok oh. O diyan na, napikas na na nimo. So ang imong buhaton, imo nang itampoy dire sa porsyon nga nagpitik-pitik imuhang diha sa imuhang ulo. Diha oh. Mo man jud ni dinhi nga porsyon magsakit imuhang ulo. So imo ra nang pasagdahan, idol, hantod na matangtang ra og ija ba, kay so but pasabot kung matangtang na og ija, wa na siya bisa. So yung nana ra, mga idol, dili lang binat or bughat ang matambawan sa hambabawod. Pwede po siya itambaw kung labdan ka sa ulo. So mao to, mga idol, thank you for watching.